Wala naman po tayong dapat pag-usapan ngayon kundi ang ginawang prayer rally kuno kagabi doon sa Mindanao ng mga ng Duterte Group. Alam niyo po itong hindi ko na nga hindi ko na pinanood. Dati pinapanood ko yung mga nangyari sa doon sa Davao, sa Cebu. Pero nakakasawa na po kasi kung kayo po ay nanonood doon. Nakakasawa kasi yun at yun din lang eh. Wala namang, wala namang iba, wala namang bago. Kesyo may pasabog, wala man. Yun at yun. The, the faces are the same, the speakers are the same, the speeches are the same. Same content. Yung medyo min, paminsan-minsan lang nag-iiba ay itong uh, demeanor ni Duterte. Nung sa Davao, masyado siyang ano doon, ballistic. Sa Cebu, medyo naglaylo konti. Ngayon, yung doon sa Tagum City, medyo ano, ano na talaga. Hindi ko nga maalala kung nagmura siya. Parang wala. Parang hindi nagmura. At saka isa pa, dito sa Tagum City, makita po natin na mayroon siyang, mayroon siyang kopya. Dala-dala. Script. Isang folder. Ano ba yun? Para ba, ano yan, siguro guide para walang makalimutan. Pero parang mas nahirapan nga siya doon kasi kinakailangan pa niyang magbasa. Eh parang ang nahirapan na magbasa eh. Parang tuloy ano eh, parang nagpaulit-ulit. Ano ba yung tinapik niya doon? Yung tungkol sa term extension daw ni B B M. Kesyo, inuutusan niya si B B M, P B B M na tapusin mo lang ang six years. Natural! You don't have to tell the guy. Dahil yun naman talaga ang mandato niya. Six years. <coughs> Six years in office. Bakit mo kailangan sabihin yun? Wala naman, hindi naman siya nagbabalak na mag-extend ng term. Ako, I believe po, I believe na walang plano na mag-extend ng kanyang term si P B B M. Unang dahilan, pagbaba niya po sa pwesto by twenty twenty-eight, ilang taon na siya noon? Ngayon eh, he is sixty-six. sixty-six na siya. O plus, uh, plus four years. O di seventy na siya noon. Eh kung ngayon nga eh parang although malakas pa naman ang katawan niya, pero parang madali kasi siyang tumanda eh, ang itsura. Dahil na nga siguro sa stress, sa pagod. <coughs> Pagod sa trabaho. Alam niyo, may lagnat ako ngayon eh. Kaya lang eh, ayoko lang kasi na lumipas ang isang araw na wala akong maipost. Although may dalawang araw na akong na-miss kasi nga sobra yung naramdaman ko, mabigat masyado. Ewan ko, hindi ako gumaling-galing. So ngayon, <coughs> hindi ako naniniwala na mag-i-extend ng term si P B B M. Natural, virtual extension is yung kanyang i-appoint or I mean i-appoint, kanyang i-endorso. 'Di ba? Yung, yung kanyang i-endorso na magiging susunod na presidente, natural yung kailangan kaano niya, same state of mind to continue his policies and programs. Meron yan na magpapatuloy. Kaya huwag kayong mag-alala. Hindi yan mag-i-extend. Although parehong programa, parehong policies, parehong same everything, but different person. That's for sure. Masyado naman kayo. Kasi kayo ang may balak na ganyan eh. Sa totoo lang. Kaya nga nakikipag-alyansa kayo sa, sa China dahil gusto niyo perpetual sitting in Malacanang kayo sa pagiging komunista. Natural, pag komunista ng Pilipinas, <coughs> Dahil sa pagkikipag-alyado ninyo sa China, tingnan niyo si Xi Jinping. Di ba nakailang termino na siya? Lahat siya. Eh yan din ang plano ninyo eh, sa pamilya mo, Digong. From Sara down to <coughs> tatlo, apat na anak mo. Kayo ang may plano. Kaya huwag ninyong ituturo. Sa totoo lang ako, sa tingin ko kay P B B M, talagang ginagawa lang niya yung kanyang uh, obligasyon sa bayan. Kaya nga tingnan mo, wala siyang pahinga dahil gusto niyang matapos yung mga kailangan niyang tapusin within six years. Yung mga ibinilin sa kanya ng kanyang ama. Oh, alam niyo ba yon? Natural, inihabilin ni Apo Lakay sa kanyang junior yung mga hindi niya natapos. Kaya nga kinailangan nilang makabalik ng Malacanang. Walang, walang, uh, walang yan intensyon niya na magpaka-lumutin dyan sa Malacanang. Kayo na mismo may sabi, di ba? Tamad si B B M? Gusto yan mag-travel-travel, mag-party-party? Oh, may tao bang ganun ah? Gustong magpaka-workaholic for twenty, thirty years? By twenty twenty-eight, seventy years old na po. seventy years old na si B B M, P B B M. May susunod sa kanya. May papalit sa kanya. Yun nga lang, kailangan ng papalit sa kanya yung magtutuloy ng mga programa niya. Hindi yung kung sino ang nasaan ang loyalty. Hmm. Kayo. <clears throat> Kaya nga siguro, oh, to, baka totoo na, ako nakikinikinita ko yung pagsama-sama ni House Speaker sa mga lakad. Training yun. Because Speaker Romualdez, wala siyang, hindi siya nagkaroon ng training sa kanyang magulang, same as the training of P B B M sa kanyang magulang. Kaya kumbaga si P B B M ay hinog na hinog. O, mula ano eh, ilang taon lang ba siya, isinasama na siya? Ano, elementary lang yata siya eh, kasakasama na siya ni Madam Imelda sa mga <clears throat> trips abroad. Pinapakilala sa mga heads of state. Training yun. Eh, si, si Speaker Romualdez, delayed na nga ang kanyang training. Kaya kailangan niyang sumama lagi.
Oh, gets nyo? Eh, sino pa ba? Pinag-iinitan ninyo si Romualdez. Eh, sino ba namang, <clears throat> sino pa ba namang iba? <clears throat> Sorry. Ang pwedeng pumalit kay P B B M na siyang magtutuloy ng mga programa na kung sakaling hindi matatapos. Kasi ang problema po dyan, kapag kalaban, kapag kalabang partido o kalabang, uh, <clears throat> kalabang, kalaban ng uh, takbo ng utak, anong gagawin sa mga programa ni P B B M na naiwanan? Hindi itutuloy? Pababayaan? Or sisirain? Di ba? Kagaya nung nangyari nung nawala si Apo Lakay nung nineteen eighty-six. Ano nangyari sa mga projects na hindi pa tapos? Di ba? Nilumot lang. Tingnan mo yung B N P P. Di ba nilumot? Mga, mga government uh, corporations. Ipinagsasalya. O. Kaya, dapat naman po talaga ang papalit na presidente, ang papalit kay P B B M, ay yung magtutuloy. Hindi yung ang, tutu-, mag, ang susunod sa kanya eh, taliwas. Taliwas ang kaisipan, hindi itutuloy yung mga proyekto. Di ba dapat gano'n naman talaga? Alam mo, dapat po kasi mga kababayan, dito sa bansa natin, dapat mayroong magkaroon ng isang batas na ang mga umupo na politiko, especially national positions like presidents, kung ano man po ang naiwanan na proyekto, kailangan ituloy. Hindi yung dahil sa inggitan si Luzon, na kesyo, pag tinapos ko to, ang maaalala si Marcos. Kaya hinayaan na lang na mabulok yung Bataan Power Plant. Di ba? Lalo po sa foreign policy, mga kababayan. Practically speaking, kagaya na, lalo na tungkol dito sa West Philippine Sea, or basta foreign policy, lalo na national security, hindi ba marapit lang na magkaroon ng batas na magbabawal na ang pagpalit ng bagong presidente ay magpapalit din ng foreign policy?
Kaya ngayon foreign policy, hindi lang dapat siguro, hindi lang dapat presidente ang magde-design yan, kundi the whole three branches of government. Kasi minsan, yung gusto ng Pangulo, ayaw ng isang branch, ayaw, bawal dito, or maganda na, or kagaya nung ginawa ni Duterte, remember, yung uh, secret deal. Hindi sana nangyari yun kung hindi monopolize ng Pangulo ang pagtatahi ng foreign policy, di ba? Di ba sana kung kagaya ni P B B M? Okay yun, na siya ang architect ng foreign policy. Pero kagaya niyan, ganito ang policy ni President Marcos ngayon, but by nineteen, by twenty twenty-eight, kapag may bago na na Pangulo na hindi yung nai-endorso ni Pangulong Marcos, iba ang takbo ng utak. Di ba? Ano mangyayari sa bayan natin? Windang-windang na naman yun. Kaya dapat po, hindi ba marapat lang na may batas tayo na pag, pagdating sa foreign policy, straight, iisa, iisang klase, iisang disenyo. Hindi yung pag-upo ni ganito ngayon, ng Pangulo ngayon, pag sa susunod na Pangulo, iba na naman. Mapapahamak po yung bayan natin yan. Diba, mga kababayan? Tama ba? Kagaya nito, nabuking, tapos deny-deny, para pagtakpan yung kasalanan niya, mumurahin na lang niya yung Pangulo. Mga kababayan, Diyos ko, ganito bang klaseng pamilya ang gusto natin na maging leader natin? Napakamal-edukado, bastos. Walang, walang ka-moral-moral, walang kadise-disente sa katawan. Di ba? Hmm. <coughs> Okay. Marami pa sana po akong gustong i-discuss na napulot natin doon sa prayer rally. Kaso, baka abutin tayo ng isang oras at saka yung lalamunan ko eh madaling magasgas. Kaya hanggang dito na lamang po, short video lang. Okay? Maraming salamat po at lagi nang lagi, lagi, <laughs> kagaya ng lagi kong pinapaalala, may sakit po kasi ako, kaya pasensya na po.
Na mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tunay na tahanan. Okay? Thank you for watching and uh, I'll see you next time. Peace.